Po, tara, samahan niyo po ako sa pagbukas nito. Papakita ko lamang po sa inyo ang isa sa aking mga box na may ano, laman po ng aking treasure. So, uh, enjoy po ako na papa, isi-share ko sa inyo. Anyway po, um, bago pa man ang lahat, huwag makakalimot magdasal sa mahal na Diyos. Ano po? At uh, huwag na po tayong paligoy-ligoy pa. Uh, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi mga kaantingero, antingera ko dyan. So, sana po maraming swerte ang dumating sa inyo. At sana uh, marami, marami pa, marami pang blessing. Ano po? So, tayo na po. Again, sa video po na ito ay uh, gusto ko lamang pong i-share sa inyo na ito ay uh, ano pin, uh, isa po sa box, bago kong boxes na pinupunuan ko. Pero may mga ano na po ito na kaunti naman po ang laman. Pero gusto ko lamang po itong i-share sa inyo. Ano? Sayang, mabuksan ko po. Ito may ano, uh, compartment po ito. Hindi ko pa na lalagyan. Ano? So, gusto ko pong ipakita sa inyo kasi doon po sa mga baguhan na gustong mag, ano, maggawa, mag-collection po, dapat uh, tama, ano po, may procedure po kasi ang pag-iipon, ano, para ano sila, hindi sila mag-away-away. So, ito po ay isa sa, ano ko, hindi po pare-pareho, ano, isa lamang po ito. So, alan, bubuksan ko na po, ano. Ayan. So, sa pagbukas po, makikita ninyo may nakasulat po dito, may bantay, ano. May bantay. Sa nangangahulugan, huwag po siyang hahawakan, huwag papakialaman ng iba. Ako lamang po ang meron nitong ano, uh, access, ano, ako lamang po ang allowed na magbukas nito kasi may bantay po ito. So, oops. So, at alam niyo naman po na ano, sa isang video ko, ako ay nagagawa po ng sarili kong bantay. So, hindi ko po pwedeng isabi sa inyo kung paano yun, pero um, alam, malalaman din po ninyo yan pag kayo ay nagkaroon na at nag-continue na ng paggagawa nito. So, ito po, may little fairy ako. So, siya po ang ginagawa ko ditong bantay. Ano po? So, tago natin siya. So, always po lalagyan ninyo ng ano, ng uh, pa, paumanhin or ano, a notice na huwag hahawakan kasi ang importante po kasi kapag hinawakan nila, baka may masamang mangyari or anuhin sila kasi syempre mga ano mo na yan, alaga mo na yan, ano po. So, eto po, ayan.
So, hindi ito maki-, hindi niyo makikita. Pero, isa po ito sa importanteng ano nito, uh, bahagi nitong box na ito. So, ayan. So, makikita po ninyo, ito ay ano ko, uh, mga gawa ko po ito. Kasi, uh, may mga kailangan po ako na gusto kong balutin at, at tina, ano, inaano ko yung tinatago ko siya kasi kailangan ko, tapos ayan. So, ito po, ang ganyan, itong uh, time na ito, ito ay ginagamit po kung ikaw ay kailangan mo na mag, ano, magawa ng uh, magical spell sa iba na halimbawa, um, para sa pagpadali uh, ng uh, hinihingi. So, ito po, ito ay tinatawag na dragon's blood po, ano, na bato. So, ito po ay bahagi lamang ng aking ano, mga collection. So, ito po. Ayan. So, ganito po ang inaano ko. So, on and on and on po. Ano, so, ayan. So, nanganga, kasi po, gin, ginawa ko nitong na pinili ko yung may compartment kasi yung ano, yung ayaw pupunta sa loob. So, ito po, ayan, ito po yung Oroboro na garnet. Ano po? So, ayan, kita ninyo. So, um, may mga ano po na camouflage, ano po. So, hindi po nangangahulugan na nakikita ninyo, hindi nangangahulugan na yun na yun. Gusto ko po itong ituro sa inyo kasi, or at least uh, information, kasi looks is very deceiving po, lalong-lalo na pagdating sa ano, spiritual na bagay. Ano po? So, yung isa na yun, hindi ko pwedeng pakita yan. So, ito po, mix ng mga ano, gemstone. So, ang lahat po dito ay may kanya-kanyang. Ito po yung ano ko, yung uh, batuara na inano, binalot ko po siya. Kasi, kapag ginagamit ko ito, halimbawa, ito nasa, naka, ano, sa dibdib kasi pendant. So, ito lang ang nakalabas. So, ganyan po, ano.
So, mahilig po kasi ako mag-kolekta. Uh, so, ngayon po, ano tayo? Dito na tayo sa ilalim ng compartment. Ano po? So, makikita ninyo na ito ay naka-plastic. Ngayon may naka, ano, nakalagay na gakod, na, ano, na message, gakod. Nangangahulugan tali. Gakod po sa Bicol. So, may nakalagay din, okay, maggamit ng gloves kung para sa iba. Ano po? So, nineteen ninety-nine ko pa po ito pag-aari. So, matagal na rin po ano. So, unti-unti lamang po ang paggamit ko niya kung kailangan po na yung mag, ano, mag, uh, mag, ano ng, kung gagamitin po sa, ano, kailangan, nangangailangan ng tali. So, ito naman po, ayan. Ito naman po, ganun din. May bantay, ano, maggamit ng gloves. So, lahat pong inano ko, kaya kailangan po ng gloves kasi ayaw ko po na hahawakan ng iba. Ano? Kasi hindi natin alam kung may, ta may maa-aksidenteng hahawakan. So may mga ano po kasi, may mga mangyayari na hindi maganda para sa tao na yon kasi lalo na kung may bantay pong nilalagay. Ano? Kasi kapag, kapag may bantay po, hindi basta-basta pwedeng hawakan. Kasi uh, kung ano, kung kung uh, mean or matapang yung bantay na inilagay, nananakit po ang bantay. Kasi po protektahan niya yon. So ayan po, ayan may nakalagay, huwag hawakan, ano. So may bantay, maggamit ng gloves, ito ay gamit para sa pagbago ng buhay. So ito po naman po ay ginagamit sa spells, ano po, sa mga ritual. So ano po ba ito? So ito yung ano, uh, sa pera, ano, sa money prosperity, ito ay ano. So ito po, aanuhin ko lamang. Hindi, ayaw kong buksan. Ayan, makikita ninyo yung paintbrush siya, ano. So paintbrush, tapos yan yung um, pintura. Tapos pintura siya, pintura. So ito po ay naka ano, naka-seal siya. Ayaw ko pong bubuksan siya unless nagagamitin. Ito ganito din po. Ayan. So, ito po, ganun din po, paintbrush din po siya, pero yan ayaw kong ano, uh, ayaw kong discuss po yun. So, so ito na po tayo again. So, sa ilalim po, may mga ano, may uh, mga treasure ako. Ang tawag ko po dito sa akin, hindi ay anting-anting, agimat, treasure po. So, ayan. Ito po ay ano lamang, kaunti lamang na example po ng aking collection. Gusto ko lamang pong ipakita sa inyo kasi um, Siyempre, kahit naman po papaano, uh, excited din naman po ako ano, na i-share sa inyo. So, so ngayon po, ito ang gusto kong ano, i-discuss ano po. So, ayan. Kapag ano po, kapag suot ito, ayan, ganyan ano, so pendant siya, pendant. Pero, ano po ba talaga ang nasa ano nito? Ang totoong hitsura nito. Ito po ay tinatawag na pagkukamaflage para hindi alam ng ano, ng ibang antingero kung ano man yung dala-dala niya kasi nakukonfuse po ano. So, kung titingnan sa likuran, ayan, makikita ninyo. Ito po yung isa sa mga ano ko, bato ko na may mga mukha. Ayan po, ano. So, um, doon po sa mga ano, sa mga, sa mga baguhan na gustong mag-umpisa, kailangan po na hindi anong masyado, hindi, hindi show off na masyado po ano sa ano sa alaga. Ayan po ano. So, at anyway po, um, gusto ko lamang po itong i-share sa inyo kasi um, kahit papaano ay uh, enjoy, enjoy din po ako na, na paipakita ko sa inyo. So, sige po, ibabalik ko na sila. Bye for now!